Mga kabrader, eh ano, nandito na kami sa lote. Eh ang problema, itong mga puno hindi pa rin nagalaw eh. Hindi pa rin nahakot nung inupahan namin. Ito siya, tingnan niyo. Yung dalawang kahoy na to, papasok natin sa loob. At pag pumunta yung tawag ito, yung hahakot, eh wala na, hindi na niya makukuha. Nilalagyan sa loob, kakausapin na lang namin na amin na to. Itong dalawa o tatlo na to. Kaya move natin to. Ganun ang gagawin natin. Papunta sa loob para maka-access tayo dito. Ayan. At hanggang doon. Sa bakod. Plano namin dito, papasok na lang namin tong dalawa na to. At hindi na namin
Hindi, pwede ko Pero tinanggap niya yan para papakinabangan niya.
bibigay sa kanya.
Ng kahoy.
Kaya mababa yung kinuha niya.
Eh di,
Ito na ito. Pwede na ito kasi wala tayong... Eh, yan, bayaan mo na sa kanya.
eh hindi kasi pag natabla natin yan eh. Hindi ka nabibili ng kahoy na sinasabi mo.
Eh, wala naman tayong chainsaw. Iba naman chainsaw na ginagamit yan.
Ito, pinapopo lang sa ano eh. Bili tayo sa chainsaw.
Dito si Mang Michael, bisita natin yan.
Ba na chainsaw.
Yung chainsaw mahaba.
Ayan.
Yeah.
Eh, yan. Ito, inaano namin, itong kahoy na to. Hindi nga kami makapagbakod eh. Eh, pinaplano namin ipasok itong dalawa at hindi na niya makukuha pag nabakuran namin ito. Lalagyan namin sa loob. Puputol-putulin siguro namin. Gagawin namin upuan.
Hindi na, pasok natin yung may papasok natin.
Eh, ganun na nangyari. At iano namin, magbabakod rin kami ngayon. Gagawa kami ng paraan para mabakuran. Dahil nga kailangan isara to. Dahil nga meron na kaming mga gamit na importante dyan.
Dala ko nga yung pera eh.
Sasakit ang puso ko sa tao.
Eh, hindi siya, ano. Kailangan talaga i-ano namin, babakod kami ngayon, yun ang target. At magdidiskarga lang kami.
Sige sa akin.
At mamaya ipapakita namin sa inyo kung paano namin babakuran to.
Yo.
Ito, diskarga uli. Ito ang bit-bit naman namin kung ano-ano bit-bit namin dito. At may bago tayong upuan at saka itong mga kahoy na to.
Dahil next Sunday, dito tayo lahat. Chibugan tayo rito. Kakatay tayo ng native na manok.
Sa isang linggo na, nagpaplano sumama yung mga babae. At kaya nagdala kami ng mga gamit. Ayan.
Gaganda ng mga
Eh, hanggang ngayon eh, walang nagbago. Tignan nyo.
problema natin yung mga guwantes. Hindi ko alam kung saan napunta. Nasaan ba yung mga guwantes?
Iya.
Di ba? Nakira ba?
Nandito pa rin itong mga to, itong higante na to, itong tambahala na to.
Meron ko Raba.
Eh, yun yung nagawa natin noong nakaraang linggo, itong pinto na to. Dito tayo sa ating dreamland. Ito. Ito na forma niya ngayon.
Ayan.
Ah, hindi ko gano'n, pero mahuhulog yun.
Ayun. Ayun.
Okay.
Ayan, nakapasok na. Atin na yan.
Tenemos que quitar esto primero.
Okay na yan, basta makabakod na kami. Ah, sige, pwede na, pwede. Okay na, te.
Ayan, at sasakay natin dun sa roller. Ayan.
Babaling na yan dyan eh.
Ganun, para hindi tayo mamaulas sila.
Pag ganyan.
Ah, cuidado sa.
Eh, dapat eh, meron kwan yan.
Teka, ito. Ano mo dito? Ipasok mo, ipasok mo to. Ayan. Tapos dito ka naman. Ayan, ayan.
Okay na.
Ayan. Sige, Tomas. Teka, teka, to. Teka, teka.
Sige. Oh, lalayo na naman tayo.
Okay na, Tomas. Sige pa. Sige, Tomas. Okay na. Sige. Bareta dito. Cuidado sa paa.
Ayun, pasok na. Pwede na tayo magbakod pero atin na yung kahoy na yan.
Cuidado paa. Okay. Sige, kaya pa. Sige pa. Di pa, konti pa.